Meron pang bagong post etong si Harry Roque na wala naman daw nagsilbi ng warrant of arrest sa kanya, sa kanyang opisina. Sa kanyang law office dyan ata sa Makati yon. Pero parang gustong gawin na si Harry Roque na sinungaling ano, yung mga taong nagsisilbi ng warrant of arrest. Meron na rin pong manhunt operation kay Harry Roque. Tumutulong na rin po ang P N P para nga tugisin etong si Harry Roque. Nasaan na ba si Harry Roque? Nasa big boat na? Hindi na daw kasi mahagilap ngayon ang dating spokesperson ni Digong na si Attorney Harry Roque. Ang hirap ikabit sa pangalan niya yung salitang attorney kasi nadadamay yung propesyon dahil sa kanyang mga kawalang hiyaan, pagiging sakim sa kapangyarihan at pera. 'Di ba? Hindi, hindi dapat ganyan ang mga lawyers ng ating bansa. Sinubukang isilbi ang warrant of arrest niya kagabi, ngunit wala na siya sa kanyang opisina. At hindi na malocate. Inabisuhan na rin ang ibang mga law enforcement agencies na hanapin at hulihin si Harry Roque. Kasi uh, sa ngayon, or etong second uh, uh, cite in contempt niya ay posibleng matagalan sa kulungan etong si Harry Roque. Kaya siguro uh, minabuting magtago na lang. Pero wala, walang mangyayari sa pagtatago niyo po. Sigurado ang pahihirapan niyo dyan ay ang sarili niyo. Katulad ng madalas kong sabihin, yung mga taong may ginawang kalokohan, ginago ang ating bansa, winalang hiya ang ating mga kababayan. Lahat po kayong may, may ginawang kabalastugan sa ating bansa, sigurado tayo, uh, hindi man kayo agad haharap sa hustisya, liliit ang mundo nyo. Pagbabayaran nyo lahat ng yan sa sooner or later. Anyway, yan po ang nangyayari ngayon kay Harry Roque. Mantakin mo ha, yung yabang at kadaldalan na itong si Harry Roque para mailusot ang kanyang sarili. O, ayan. Siguro naubusan na ng rason. Siguro naubusan na ng kwento etong hinayupak na ito kaya hindi na dumalo sa uh, hearing dyan sa Kongreso. Hmm, nasaan na nga ba? Sabi kasi dito, baka daw nasa, baka daw itong si Harry Roque ay nasa big boat na. Ano kaya yung tinutukoy na big boat? <laughs> Pero ang maganda dyan, dahil may hold departure order etong damuhong ito, sigurado namang hindi ito makakalabas ng bansa. So, you, you see, unti-unti nang, unti-unti nang uh, naghihil ang ating bansa. Ano ho, yung mga taong may kinalaman sa maraming pagkawasak at ng buhay, pagka uh, lugmok ng ating bansa sa kung anumang or sa kung, kung saan tayo ngayon, sa sitwasyon ng ating, ating bansa ngayon. Sa tingin ko talaga, itong lahat ng ito ay kagagawan ng grupo na kinabibilangan nga natin si Harry Roque. At alam niyo na kung sino yung mga yan. Okay, magtago ka hanggat gusto mo, pero hindi ka talaga makakaligtas, hindi ka talaga makakalusot sa batas. Good luck!